Ayan po, kukuhaan na po namin ng sampul na rin ating kangkungan. Oh. Medyo matatayog na rin nga po. Yun na po, may makakasama tayo. Ang tataas na oh. Ah, ay talagang yan. Dami po na rin kapapanigang. Panggisa. Oh. Yan na po yung ating kangkong. Panimula na po tayo dito. Oh. Talagang pwedeng pwede na po. Mm. Tayo po naman ngayon ay uuuhan na natin yung mga order po. Oh. Bilis din ang panahon eh. Mga ilo kay araw. <laughs> Dumali.
Ay, dadaling ko liwanag ay dilim.
GM. <laughs> Siya nga ano.
Ika nga ay, mangingilaw ka ng maga, ay di wala ka nahuli. Abay, dala ko naman niliwanag nung aking ilaw yan, ah, dilim.
Dilim na. Pwede nga pala ito, GM.
Bye. Ika ay wala daw mahuhuli ay.
Maliwanag. Abay, ari nga yung ka-GM na yun ah.
Itak na yan eh.
Pangingilaw dala ay tarapal. Didiliman na. Yan, ang gara ng kangkong po natin ngayon oh.
Pagkagara. Tama pag nabeda talagang quality.
Oh, ubasal. Ganda oh.
Aray, kakaunti pang lagay na pataba. Pero quality.
Quality. Hindi, basal ito ito.
Hindi, quality talaga yung nag-alaga na rin eh. Sino nag-alaga nito?
<laughs>
Quality. O ba? Quality.
Magaling.
Si Kay.
<laughs> May inspirasyon pala si Maji M ay.
Si Kay. Si Kate nag-alaga niya, si Kay.
<laughs> May inspirasyon.
Kita mo ang, kuya, wag dilig na ikaw, diligin mo na yung kangkong. <laughs> So, <laughs> ay, yari.
<laughs>
Bubayin lang naman yung motor ah. Didilig na.
Pero bintahe nga naman ang maano, yung alaga sa dilig. Dapat pala ito sa 20, malay. <laughs>
Eh, madami po tumurbaho niya na eh. <laughs>
Bawi ka sabi sa tag-ulan.
Pero quality nga, away.
Magkagara, ano, lahat tao. Biyahe mga 1 week pa para mas mahahaba. O baka yuyuko na ito.
Gugulang naman ay.
Yuyuko na kaya. Ah, galingan na na mag-order.
Ay, tatalian para hindi tumumba. <laughs>
Lalagyan ng trellis, ano.
Away.
Pagkaganda nga, ano.
Ika nga ay quality. Ay, parinin na at bili ng kangkong.
Baka kayo magsisinigang. Ay, dabis na dabis ara sa sinigang.
Saglit ay talo.
Ewan ko lang kay Ashley kung bakit yan tagal.
Nasa dapat na ba ito yung kasama ninyo? Nagtatanim.
Sino ba?
Si Jedrick.
Ay,
Sinumpong ng ano.
tinamaan.
Ito naman ang katam.
Ano ba? <laughs>
Tinamaan ng katam. Ay, si Ashley daw muna ang puntahan ko.
Katamaran.
Ay, sabi ko lala.
Naay ho yung ating mga ano, kangkong.
Tinamaan.
Taas ito yung iyo, taas at nang makita doon oh.
Tinamaan.
Wala na, naitabi ko na.
Ilan na ba yan? Pair na ba yan? Baka pair na.
Hindi na. Hindi na.
Baka sobra na sa kuta.
Isa pa, isa pa. Hati-hati tayo.
Ikaw. Kung anong gusto mo, gusto ko na rin. Anong utoy?
Kung anong masarap ay yun na.
<laughs> Away o gulo? Wag, kung anong gusto mo.
Parehas. <laughs> Parehas. Ay kasi pag away at gulo ay magdadala ka maluto.
Gutom.
Magutom.
<laughs>
<laughs>
Aba.
Gutom ano.
Ito yun.
Mamaluto ka para hingi ka ng pahinga.
Quality ang kangkong. Aran na ho yung ating kangkong oh. C1 kung sa palay oh. Ito yung ano, baka matapakan yung cutter.
Magarbo.
Yan, ang gara naman ay oh.
Talagang tindig labong. Ika nga.
Ganda ano oh. Nain na po yung ating ano, kangkong.
Ika ay tindig labong ninyong kangkong.
Oh. Mga 5 days pa. Pwede na yan. Kahit mag-isang daan ang order dyan.
Ay.
Babakbakan ko.
Yung kabila nga natin ay madadagdagan pa ng ano.
Aanuhan, lilinisin yun.
Papadilig.
Linis. Ah, ang ganda naman na. Hindi parang natutunaw na sadya yung ano. Pataba ano.
Abo. Pati nga yung chicken manure.
Hindi pa.
Buo-buo pa.
Ari pa po yung natira oh. 10.
Pare, testing lang ah. Testing. Lapit na ito. Dilag po. Bis na.
Oo. Doon na, isi-sit up na ito yan. Ilan na nga, 10, 12.
Init, 2 ata.
Bayay, ayos yan. Marami pa namang yan may pang umaga lang.
Ilan yan?
2, 4, 6.
Ay, ang dami pala nito.
Ang dami sobra. Bayay na, ayos na yan.
Napasarap. Napaganda ang ergo ay.
Ya, ito na ho ang ating kangkong. Oh.
Yung pong ating kangkong ay kumbaga yan po yung pinakaplano natin. Para po bang aakayin natin yung pa-order, kumbaga noon kaya pa lang natin ay 20. Ngayon siguro kaya na natin mag 30, 40. Basta po gusto ko tuloy-tuloy. Di 30, 40 tayo ano. Yan pa po yung kaya natin at gawa na doon sa kabila medyo pahinga po ng kaunti. Basta pag po lalakas pa uli, another punla uli. Oh. Yun po ang nakikita kong ano. Dapat may sukat din po ba yung pa-order. Gawa po ng minsan ay sa pa-order po natin, ang nasusunod ay yung gulay, hindi yung tao. Ay mas maganda po maramdaman ng dalahan natin na continuous. Gawa po ng pag ang pinriority po natin ay yung halaman. Kumbaga kung kailan lumago yung halaman, saka lang tayo bibigay, ay nawawala po yung pinaka-production po ba. Tama po kayo aking tinatarget. Oh. Yun po ang pinaka-target ko dito sa ating taniman. Doon nga ho, oh, naka ano tayo. Yung kabila po natin doon ay naka tumuloy siya, tumuloy ng araw-araw. Oh. Ngayon pa kaya oh. Ngayon, hahanap naman tayo. Ganda, sana po magtuloy-tuloy lang yung ating pag ano. Tapos sa kamote, pakapalin din natin ito ng makapal. Oh. Yan pa. Yun po ang pinaka-target natin ano. Tuloy-tuloy, kahit munti. Ay gawa ho ng kumbaga, katulad dito, kung i-full harvest natin to, sa estimate ko maka sabihin na natin maka 500 tali. Yan po, kahit may order sa akin ng kumbaga 500 tali agad. Pwede rin naman siguro, pero kung mawawala naman yung pang araw-araw natin, ipagpapalit ko pa rin po yung araw-araw na supply natin. Oh. At gawa ho ng 500. Ay pagka lumago na uli, hindi na naman kukuha, ay paano pa po? Yun po ang pinaka-target nga ulit natin. Ulit-ulit na po. Ah, talagang yan. Oh. Yan na ang ating kangkong. Oh.
Tayabas pa lang po ang ating ano ngayon. Pag po mas dadami at mas aalwan, maglulusay na na tayo. Ya, utog ko rin na ano po. Siya nga ho, kumbaga maglulusay na na ba? Sa city na tayo magdadala. Lucena City. Mas malaki po ang pamilihan dyan ay. At saka maraming dayo. Tapos ay pagkakayanin pa rin. Sa malaking bagsakan naman. Oh. Mas maraming order, mas mura po yan. Aho. Parang wholesale. Magkaiba po ang wholesale sa retail. Ganda na, nasampulan na natin. Oh. Ayan po, panalo po. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Yan, kung kayo po mahilig sa kangkong, panigang. Andito na, may tanim na po tayo. Kung malapit po naman kayo dito sa atin, ay yan, available po ang ating kangkong. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.